Ang ganda mo, Chef. Single ka po?
Po. Next question, charot. <laughs> Ang angas ng gawa ni Chef Danny, guys. Di pa yan tapos.
Isang buwan na pala ako dito sa Nikkei, ma'am sir. Pagkatapos ko ipakita sa inyo yung service namin last episode, ipapakita ko naman sa inyo si Chef Danny, ang C D P namin dito sa sushi. Tara guys, panoorin natin siya.
Now I'm going to make tamago nigiri. Uh, guest request to me that I will not put wasabi. I think it's for the kids, you know. Okay? Alright, alright, alright.
Wow.
Yung experience mo as a chef, matagal na chef.
Ah, matagal-tagal na rin. Ah,
Dito sa Nikkei, chef, gaano ka nakatagal dito, chef?
iba-ibang ah three years.
Three years.
Sa kalagitnaan ng paggawa ni Chef, bigla siya nag-tricks. You know, grabe. Don't try this at home, ma'am sir. Ito naman si Chef Thea, meron din siyang ginagawa. Tapos na ba yan, Chef? Amin na, serve ko yan. De, joke lang, binivideohan ko lang. <laughs>
Ano order mo, ma'am?
Spicy tuna pen. Ayan na eh. <laughs> Spicy tuna. Ah, truffle spicy tuna.
So, ah gagawa tayo ng maguro sashimi.
Ikaw, chef, ano order mo, chef?
Gagawin nating flower.
Galing niya, chef, no? Parang ano, no? Process.
Oo. Flower. Okay?
Ganda din, ma'am. Single ka, ma'am?
Po. <laughs> Next question, charot.
Single ka.
<laughs>
Ano pangalan mo, ma'am?
Um, Thea Olveda po.
Matagal ka na po dito.
Um, bago pa lang po, magpa five months. Ay, malupit talaga yun.
Gagawa tayo ng ano, flower. Okay?
Ang angas ng gawa ni Chef Danny, guys. Di pa yan tapos.
This is our salmon aburi bowl. Uh, excuse me, serving po. Thank you. C five po.
Grabe oh, solid. Ang tawag ulit dyan, chef?
Ah, Maguro sashimi.
Maguro sashimi. Punta na kayo dito guys para makita nyo si Chef Danny.
Opo.
Isa sa mga ugat yan dito sa Nikkei.
Ah, hali po kayo rito sa Nikkei EDSA Siang Branch para matikman nyo naman yung mga special namin dito.
Tignan yung details guys.
Kaya punta na kayo dito sa Nikkei EDSA Shangri-La para makita nyo sila Chef Danny gumawa ng sushi nyo. Pagsisisihan nyo kapag hindi nyo ito natikman, promise.
So ayan guys, comment yung episode eight. Tutuloy natin yung ganitong content. Thank you, bye-bye.
Follow up na drinks, ha?
Follow up? Saan? Wala. Papapansin ka lang eh. Guys, pa What?
Hindi, charot lang.
May crush siguro sa atin to guys. <laughs>
Ngayong episode, ma'am sir, ipapakita ko sa inyo kung anong ginagawa namin kapag walang masyadong guest. Tara guys, panoorin nyo to.
So kapag ganitong oras, anong oras na? three o'clock, wala na masyadong guests. Ito yung oras na gagawa tayo ng backup, mga production para mamayang gabi tuloy-tuloy yung operation. So tara, maghahanap tayo ng gagawin natin production. So ngayon guys, gagawa tayo ng strawberry sauce.
Bago ko lutuin yung strawberry, tinimplahan ko na yan ng sikretong pampasarap.
Yan. So hintayin natin siya matunaw, tapos i-blender natin. Panoorin nyo mamaya guys, meron tayong order nito. So after natin pala maging tong strawberry guys, i-blender na natin siya. So i-blender lang natin siya ng mga ten minutes until ma-blend na siya ng purong-puro. Yun. Yan. Tapos orasan lang natin mga ten minutes para standard tayo sa oras. Okay. May order tayong strawberry basil lemonade. Kuha lang tayo ng leaves. Fresh basil. Ikat lang natin siya ng pahaba. Lagay natin sa baso. Hi Ma'am Michelle.
Ay, hi po.
Andito na naman si Ma'am Michelle Hayes.
Tapos strawberry syrup. Then lemonade.
Then ice. Stir lang natin. Stir lang natin siya ng konti para maghalo. Mm, sarap. Soda water on top. Ang garnish natin is dehydrated lemon. Then straw. So, paserve na lang, ma'am. Couch.
Pagkatapos ko gumawa ng strawberry basil lemonade, gawa naman tayo ng Negroni. Tara guys.
So, ngayon guys, magpo-product. Magpo-production tayo.
Follow up na drinks, ha?
Follow up? Saan?
Oo.
Wala. Wala. Papapansin ka lang eh. What? Guys, pa may crush siguro sa atin to guys. <laughs> Ngayon guys, gagawa tayo ng Negroni sa loob ng barrel. Papatagalin natin tong Negroni sa loob ng barrel para sumarap pa lalo. Ginagamit to sa mga whiskey. Pero this time, gagawin natin siya sa cocktail. So, bihira to guys kasi papatagalin mo yung cocktail sa loob ng barrel. So, gin. Sarap na ito, ma'am sir. Tanqueray, London Dry Gin. Mara malalasa mo talaga yung hint ng botanicals na juniper berries. Sweet vermouth. So, puntahan niyo ako dito guys sa Nikkei para matikman niyo tong Negroni. Campari. This one is bitter taste. Sobrang bihira nito kasi konti lang gumagawa na itong mga restaurant. So after nyan, papatagalin na natin siya for ilang days. Then goods na siya.
Marami pa akong ipapakita sa inyo about dito sa restaurant namin. Abangan nyo lang sa mga susunod na episode.
So ayun guys. Uy chef,
Uy, Justin! Sama mo naman kami sa next vlog mo.
sa loob ng kitchen, pwede ba?
Hindi ko sigurado eh. Pero sama mo lang kami next vlog mo.
O sige. Gusto nyo ba mag-content ako sa loob ng kitchen? Comment nyo ang episode nine, itutuloy natin yung ganitong content. Thank you, bye-bye.